Na naman. <laughs> Dili ka, dali. Hindi na exorcism.
Apo, salamat.
Sige po, welcome po. Ano ba mababagabag sa'yo? Ba't ka magpapa-exorcist? Sim.
Apo, yan po yung pinagamit ko sa
Kailan po?
Nung Sabado.
Meron pa kaya to? Parang wala na eh. Tatakot ka rin, wala.
Ay, dinadala ko sa akin.
Ah, eh baka kulam to. Hindi naman ano, demonyo. Demonyo. Kasi kung demonyo to, kidlat.
Galing na dito yan.
Sibat. Oh, hindi man bigla nagagayon eh. Malamang ito, kung hindi man elemento ay mangkukulam ano. Ay, tingnan natin. Sakit sa puso, high blood, cholesterol, wala. Tulog lang ha. Baka ito may dahilan. Pikit. Huwag ka rin, pasakit na rin. Baka magnana. Tanggal lahat ng ginawa dito, dali.
Huwag mong ano.
Tanggal lahat ng ginawa dito, dali.
Kontrolado yan.
Malamang elemento.
Pagbalak siguro.
Malakas daw to? Sino may sabi? Ah, pag sinasaniban? Malakas ka raw? Malakas ka raw? Parang malakas nga ako. Sumigaw. <laughs> Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito, dali. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatanggalan kita ng kapangyarihan, pinapalambot. Elemento lang to. Kwento Diablo, nagtatatawa na, gayon. Tanggalin na, tanggalin mo, dali, dali, ubusin na. Dali, hindi ka pwede dito ha. Ang tao ay para sa tao ha. Hoy, mag-usap tayo ng ayos, dali. Mag-usap tayo ng ayos, dali. Ang tao ay para sa tao ha. Nagkakaintindihan tayo. Ha? Ha? Bibitawan na to ha. Hoy, ito'y may gusto lang talaga yung issue. Hindi naman talaga nanggugulo.
Ano lang po yun, nung lumipat ng.
Hindi naman siya nagkakasakit ano.
Ay, yun lang po, lagi
Ay, baka napakain. Gawa ang pinakain, dali. Dali, luway na. Luway. Dali, luway ang pinakain. Hanap na lang ng kauri ha. Hindi man binigyan ng ano, sakit. Gawa ko ito ay salbahe, masamang espiritu talaga. Sobrang sigaw nito. Hindi ko may dagdag binagbigay na sakit. Luway, luway. Nasunod naman, oh. Iba, hindi susunod. Luway, luway.
Yung salamin niya, yung tanggal mo, baka ma-shoot sa
Huwag mong duraan, patay ka sa akin, paparusa. Bilis!
Tali. Dali, dali, dali. Ubus, ubus, dali. Ubusin mo. Tutulungan kita, gusto mo? Angat. Sige, ubusin mo yan.
Papakain.
Yeah.
Pakain ng orasyon.
Baka ito'y napakain sa panaginip o kung saan man, ano. O, kapre, mag-usap tayo. Mag-usap muna tayo. Hindi pwede dito sa babaeng to, ha. Hindi ka pwede dito, ha. Nagkakaintindihan? Sagot. Hanap na lang ng iba, ha. Ha? Ha, yung kauri, ha. Anong kulay mo? Puti. Puti ka? Puti ka? Kapal mo. Hindi pwede, ha. Hindi pwede dito, ano? Kakaintindihan? Sagot kung nasang ayon. Hindi, ha. May lalabas pa. Labas lahat, dali. Labas lahat. Sige, saidin mo. Hindi pwede sa tao, hindi pwede.
Apo, may follow-up session pa ba kami?
Pag bumalik ate yung nararamdaman, observe, observe, ha? Bumalik lang pag, ano, bumalik. Ubus yan, ha? Ubus yan. Huwag kang magwawala dyan, patay ka sa akin. Malilintikan ka.
Mamaya, mamaya. Huwag mong gambalain at busy si Kapre.
Maganda po yan, may apo. Kailangan ko ng pinakain sa
Oh, dali, ubusin mo.
Dito lang siya sumuka ng ganyan.
Sige na. Nakailang magagamot ko kay ate?
Marami na ho.
Ah, hindi para nasuka ng ganyan.
Hindi pa.
Ngayon lang.
Ngayon lang.
Hoy, mag-usap tayo. Nakailang manggagamot na pala to, hindi mo pinapakinggan. Dito makikinig lahat, ha? Nagkakaintindihan tayo. Hindi para sa ito, ha? Ha? Hahanap ka ng kauri mo, yung matangkad din. <laughs> Kaya yata nagustuhan na eh. Ay, gigilitan kita, gawa ng makulit ka, ano? Diyos nang bahala sa iyo, nagkakaintindihan. Kung mabubuhay ka pa, may papakita ko sa yung tirahan, ha? Nakikita mo yan? Pwede ka dyan, ano? Gusto mo dyan? May mga kapre dyan. Mga babae, chicks. Gusto mo doon? Ha? Ayun, may lumapit sa iyo, nakita mo? Oh, sige, yan na lang pakasalan mo, ha? Oh. Pero gigilitan kita, Diyos nang bahala sa iyo, ha? At makulit ka eh, ano? Pwede ka naman mabuhay, ano? Huwag mo nang babalikan to, ha? May chicks ka na dyan, ano? Oh, sige.
Nagwawala to sa ibang manggagamot?
Oo.
Magwala ka nga. Hindi ikay ginaruti ko.
Ako, nadala na yung sa San Pablo eh.
Pag mabuhay ha, yung asawa mo, ay, may ganda-ganda ng asawa mo dyan.
Ayun.
Pasok sa impyerno. Ate, balik. Gising ate. Wala ka na. Pakiramdam yung sikmura, kung masakit pa ate, may tubig ha.
Wala.
Kaya na may, parehilo pa. Puting kapre, nagkagusto lang sa iyo. Kagang ano? Ano ba sabi ng ibang manggagamot? Kulam daw?
May nagkakagusto daw po sa
Ayun nga, kapre.
Tapos,
ay ayaw bitawan.
ayaw bitawan. Ay, bibitaw ngayon, nakakita ng chicks. Kailangan naman, pag ay bumitaw, hanap mo ng iba. Bibitaw.
Binigyan ng mas magandang chicks.
Napunta pa ako sa sabi ko sa boarding house na rin sinusumbong eh.
Kauri niya. Okay na ate. Na-exorcist ka. Ano na naman yun? Kapre nga.
Kaso ng mga pangontra pag-ipunan niya. Ay para hindi na
Yung, pwede nga akong gayon.
Sa dami na hong pang
Abay, mag-aanting ka na pala.
Pwede sa pangontra.